Nakasanayan na ang paggunita ng holiday sa eksaktong araw tulad ng EDSA People Power tuwing February 25 o Araw ng Kalayaan sa June 12. Pero ano ang reaksyon mo kung ang nakasanayang petsa tulad ng Ninoy Aquino Day tuwing August 21 ay inilipat sa August 23 para lang maging long weekend? Tatalak ka ba sa usaping pag-uusog ng holiday o shh ka na lang dito? Halina't talakayin ang mga saloobin dito lang sa Talak TV!
Sana huwag na lang palitan eh. Mas maganda kasi yung dati. Pagka history. Kaya kailangan huwag palitan.
Mas maganda dahil ano, long weekend siya, medyo mahabang pahinga. 'Pag may pupuntahan kayo, mai-enjoy niyo yung ano, araw.
Talak kami!
Talak kami. Because kaya talak kami is doon yung araw na talagang dineclare yung holiday na yun. Kaya bakit ililipat siya ng ibang araw para lang maging long weekend.
Kailangan natin alalahanin kung ano yung mismong nangyari nung araw na yun.
Ayun na yung nagre-represent sa Philippines. So bakit kailangan ilipat para lang makapagpahinga yung tao?
Sa ngayon. Sa ngayon lang po, ganyan lang. Wala lang, trip lang.
Kayo, anong sa inyo? I-comment nyo rito at kung may nais pa kayong marinig na kwento, italak nyo lang dito sa Talak TV!
Halina't talakayin ang mga saloobin at kwento dito sa Talak TV, ang talakayang malaman. Abangan ng bagong episode tuwing Sabado sa Facebook, TikTok, pati YouTube.